Sa mundo ng mixed martial arts, may mga tunggalian na hindi basta natatapos sa isang laban lang. Ang banggaan ng dalawang alamat, ang Pilipinong mandirigma, Eduard the Landslide Folayang, at ang Japanese submission master, Shinya Aoki, ay isa sa mga pinakatampok na rivalries sa kasaysayan ng ONE Championship. Unang nagsagupa sina Folayang at Aoki noong Nobyembre 2016. Si Aoki ang reigning One Lightweight World Champion, kilala sa kanyang world-class grappling. Ngunit hindi natinag si Folayang. Sa ikatlong round, pinatumba niya ang hari sa pamamagitan ng flying knee nang akmang gagamitin na naman ni Aoki ang kanyang skill sa ground. Kaya sunod-sunod na strike ang pinakawalan ni Folayang hanggang sa mapilitan ng referee na itigil na ang laban. At sa huli, nagulantang ang mga MMA fans dahil sa hindi nila akalaing maging resulta ng laban, dahil ang prediction ng higit na nakararami ay matatalo ang underdog na si Folayang via submission. Pero hindi yun ang nangyari, isang technical knockout win ang dineklarang panalo, ang tinaguriang The Face of Philippine MMA. Walang iba kundi si Eduard the Landslide Folayang.
New One Lightweight World Champion, Eduard Folayang!
Makalipas ang 3 taon, muling nagharap ang dalawa sa sariling teritoryo ni Aoki sa Tokyo noong Marso 31, 2019 sa One New Era event ng ONE Championship. Dito ay desidido ang Japanese na makabawi sa una nilang sagupaan. Kaya sa unang round pa lang ay hindi na siya nag-aksaya ng oras. Nang makakita ng pagkakataon ay pinabagsak niya si Folayang at isinagawa ang isang malinis na submission win. Tabla na ang record, isang panalo kay Folayang at isang panalo naman kay Aoki. Pero hindi dito nagtatapos ang lahat dahil sa tabla na ang record, kailangang may matukoy na mas angat sa kanilang dalawa sa larangan ng mixed martial arts. Muling sinet ng ONE Championship ang kanilang ikatlong sagupaan noong Abril 21, 2021. Pero naulit lang ang mga kaganapan. Tulad ng dati, hindi na pinatagal ng Japanese ang kanilang laban. Inulit lang ni Aoki ang kwento noong taon 2019, hindi na umabot sa pangalawang round. Muli na ngang nagamit ng Japanese ang kanyang skills sa ground. Kaya sa pangatlong pagkakataon, itinanghal muli si Shinya Aoki na panalo via submission. 2-1 na ang score. Ang tanong, makakabawi pa kaya ang ating mandirigma na tubong Baguio City? Hindi pa natatapos ang kwento. Noong 2021, Muling nag-cruise ang kanilang landas sa ikaapat na pagkakataon. Si Folayang, dala ang puso ng isang mandirigma, sumubok na makabawi upang maitabla ang record sa 2-2 sa pamilyar na kalaban. Ngunit si Aoki, tuloy-tuloy ang kanyang mastery sa ground game. Sa unang round pa lang, sinelyuhan na ni Aoki ang kanyang panalo sa pamamagitan ng isang impressive submission. Tatlo na ang tagumpay ni Aoki at isa kay Folayang. Apat na laban, apat na kwento ng determinasyon, paghihiganti at respeto. Si Eduard Folayang at Shinya Aoki, dalawang legend na nag-ukit ng matinding rivalry sa kasaysayan ng ONE Championship. Naging magkatunggali man sa loob ng cage, nabuo naman ang tunay na pagkakaibigan, respeto at pagpapahalaga. Gusto mo ba ng ganitong content? Comment down your reactions and kindly click like and subscribe button para sa mas marami pa na ganitong content. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat, kaibigan.